Bumisita ang Provincial Gender and Development Office ng Maguindanao del Norte sa Upi Women's Federation Incorporated at Upi Municipal Jail upang palakasin ang ugnayan para sa skills training, livelihood at marketing ng mga produktong gawa ng mga inmates bilang bahagi ng mga programa para sa kapakanan ng mga kababaihan. Narito ang report.
Sa layuning pangalagaan ang kapakanan ng mga kababaihan at palakasin ang kanilang kakayahan, binisita ng Provincial Gender and Development Office ang Upi Women's Federation Incorporated at Upi Municipal Jail. Daan ito upang palakasin pa ang ugnayan para sa skills training, livelihood at marketing ng mga produktong gawa ng mga inmates. Buo ang suporta ni Provincial Governor Datu Tucao Mastura CPA at ng Provincial Chief of Staff Bai Shahida Mastura sa mga hakbang tulad nito dahil mas natututukan ang kapakanan ng mga kababaihan at napapalakas ang kanilang kakayahan. Nagpasalamat naman ang mga kinatawan ng provincial government sa mainit na pagtanggap sa delegasyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.